Dito naman tayo sa kabilang bahay. Akyat, akyat, akyat. Dito kami sa kabilang bahay maglinis.
Dito sa kabilang bahay. Dito sa anak ni Madam. Pinapapunta nila ako dito. Dito ako magtrabaho. Sabi niya, alas 5, sunduin niya ako ng hapon. Pero, hindi nila ako nasundo. Sinundo nila ako ng alas 8 ng gabi. Ayan. Pang ano sila, third floor. Kaya ang taas ng hagdanan. Umaakyat ako. Dito yung daanan nila papunta sa ano, sa taas. Parang apartment to siya. Yung may second, third floor, pang third floor sila. Akyat na ako. Yun. Tapos, pagdating ko, wala pa na si Madam. Katok ako ng katok, hindi pa siya. Yun pala, nagdadasal pala siya. Hindi niya kasi sinabi sa akin na nagdasal pala yung asawa niya. Tapos yun, binuksan ni Madam. Tapos ko muna nagtrabaho, ano, alauna na, pinakain ako ni Madam, ayun no, yung McDo. Large pa talaga yan yung binigay niya sa akin. Pero, salamat sa kay Madam kasi, ano daw, double daw. Double, sabi niya sa akin. Antok na ko yan. Alauna na kaya yan ng madaling araw. Tapos ko na nagkain. Pero hindi ko yan naubos. Sabi ko, dalhin ko na lang sa bahay yung iba. Ang mukha ko, gutom talaga ako dyan. Sobrang gutom. Kasi alauna na, hindi pa ako nakakain ng hapunan. Hapunan ko yan. Tapos, bumalik naman ako ng trabaho.
Tapon ta ka basura, layo. No, mag-alas 2 na pala. Magtapon ko diri ka basura, oh, tanawa. Layo ni siya, iba naman ni nga balay ka tanawa. Diri sa highway, highway. Tapos, andito yung basurahan, oh, yun. Dito ko to ilagay sa basurahan. Kasi bala ka na mapalga. Ayun.
Ayun yung mga bahay, bahay. Ayun dito. Mag-alas 2 na. 1:45 na ng umaga. Pero alive na alive pa rin ako. Kasi nandito ako sa kabilang bahay, nagtatrabaho. Oh, di ba? Ganito lang to, oh. Nandito yung bahay namin. Yung trabahoan ko. Wala pa yung sundo ko eh. Alas 2 na. Ito na. Ito na kami. Nandito na ako sa loob. Ayun, oh, yun. Paakyat dun sa kabila. Diba? Oh. Nandito na, oh, yun, oh. Yan, paakyat pa ako doon. Tapos,